Ah, yeah! Sweet, yeah.
Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa bukid at syempre kasama namin si Baka ngayon at si Yurchik. Sobrang napakaganda ng araw ngayon at sobrang napakaaliwalas ng panahon.
Is fire?
Для готовки.
Ang plano nga namin ngayong araw ay maglilinis kami ng aming kapaligiran dito sa aming bahay kasi sobrang kalat, sobrang dumi. At magpapatulong din kami sa aming kapitbahay, sisweldoan namin siya para tumulong sa amin na maglinis dito.
Fire. He want to put water. He think it's dangerous.
Fire, fire.
Oh, it's fire, fire.
Mama,
Put water.
At ayan nga, bago kami maglinis ay magluluto muna ako ng aming tanghalian.
Yeah.
Mag-barbecue kami ng chicken ngayon.
Fire truck.
Calamansi juice.
Our salt is here. I'm gonna add. Yeah, I added calamansi juice here to our chicken. I forgot to bring the pepper, the black pepper, so.
Or like this. Deep? Big?
Yeah, not like that.
At ayan naman si Baka, chill-chill lang muna siya habang hinihintay ang kanyang pagkain. Gustong-gusto nga pala ni Baka dito sa bukid guys kasi marami siyang lugar na malalakaran, matatakbuhan at meron din siyang mga kaibigang aso na rin dito.
Wow, baga. I die, die, die. Feed it.
Привет.
What's stuck? What's stuck? The one at the rock. The chicken.
Yeah. Chicken, <laughs> you vlogging?
I bugging chicken.
Your chick vlogger. Your chick the vlogger. Vlogger boy. Your chick is a vlogger boy.
Where is Papa's phone?
Где телефон?
Nambok siya? Ah, Nana, look. Very nice.
Mama?
Yeah.
Let's try if it's gonna work well. Here. Baka, excuse me. Try this big.
I think it's more easy than machete.
Wow, it's really, yeah, it's good. Easier than, but be careful with,
We forgot to bring gloves.
yeah, we don't have gloves.
At ayan, lunchtime na. Yan ang niluto kong barbecue na manok at may salad kami, kamatis at saka pipino. At yung ibang manok ay hindi pa naluto.
Because it's hard to find.
It's so juicy. Juicy little sour.
Little sour, ah, yeah, because I added calamansi juice.
But it's perfect sour.
And
It's like real shashlik in Russia.
your barbecue in it.
One on the
Sweet, yeah.
Yeah, good tomato.
Like in Russia, tomato.
Mommy, yummy, mommy, mommy, mommy,
It's yummy?
Cucumber also not bad.
mommy, mommy,
Yeah, because I choose it in store.
mommy,
Yeah, we are having durian for dessert. How's the durian?
I want
Sweet.
Good.
Good. Good durian.
Yeah.
Let me try it.
this
Let's try the durian. It's durian season now in Philippines. There's a lot of durian in the market.
I bring the baba. I bring the baba.
It's good, but there's a bitter taste. But it's good. <laughs> Sabi ni Dimitri, guys, para lang kaming nasa camping. Pag dito kami titira, para lang kaming nasa camping lagi. Pero may bahay. <laughs> Gustong-gusto niya dito.
Kasi pag ano talaga dito guys, pag gabi na, ang maririnig mo lang talaga yung mga insects na, yung mga sounds sa insects ba, like you're in a camping sa nature. Yun lang ang maririnig mo dito. Sobrang tahimik, lalo na sa gabi. Ayan si Dmitrii, oh, umaakyat ng puno.
No, this I don't like. <laughs> It's so big steps.
<laughs> Coconut. <laughs> Kaya mo yan! <laughs>
<laughs> Worried for me.
Yeah, Baka is worried you climb up there. It's so scary. Earlier, we bought a ladder at the hardware there in the city. And yeah, we use it to put our Starlink there on the roof. And also we can use it to climb to get a coconut, to harvest our coconut. Tima will try to get that one coconut. <sighs> Are you sure about that?
Yeah, I did from the same.
You sure? Careful, slowly lang. <laughs> You scared? Careful.
Baka, you should fall down.
Baka, come here. Ah, yeah, you did it. Papa did it. Slowly. Yeah, now you did it.
<laughs>
<laughs> Okay, let's drink a fresh coconut juice. Stay there.
Baka, уйди.
Excuse me, excuse me. Another side.
Where?
Other side, because here is more thick.
I will make maybe like stand.
Dmitrii is becoming a true Filipino. Climb a coconut tree and open it. Hi, careful. Water. Hi.
Oops.
<laughs> Okay, you drink first. After all your hard work. Sweet.
After hard work is more sweet.
Wow.
<laughs>
This is really good coconut. We have the best coconut, guys. Very delicious coconut water here. Okay, I will help cleaning now.
No.
Let's go help cleaning now. Put on your sandal, babe.
Ayan na guys, naglilinis kami dito sa labas. Nilinisan namin tong mga naiwan na mga trash ng mga workers namin. At saka ano din kami naglinis. Nagdi-rooting si Dmitrii dyan sa mga daming mga gamot-gamot. Mga ugat-ugat pala, <laughs> ugat-ugat. Nagdi-rooting si Dmitrii at dito ko mag ano kami, lilinisan namin to dito first and then sa kabila naman, buong paligid ng bahay. Tapos, ayan, ilagay namin dito ang mga plastics. Hindi namin susunugin ang mga plastic. Yung mga ano lang, mga paper, mga dried leaves, woods. Dito ko rin pala balak ilagay yung vegetable garden and herbs, mga herbal garden ko. I'm thinking of just putting it here in front of our this porch, because we will put fence around the house, including my garden later. Yan, kapitbahay namin, si Linlin. Tinutulungan niya kami maglinis dito. Bibigyan ko siya mamaya ng sweldo niya. Tapos, dyan lang ang bahay nila, oh. Sila yung pinakamalapit na kapitbahay namin dyan. Mga pamilya niya lang din yan nakatira dyan. Mama niya, mga kapatid, mga bayaw. Ayan, mama niya. Hinahinayan.
Daghan pas palibot.
Oo, mauga na dukda na kayo siya. Di pangkuha naman yung mga gamot kay mutubo man gyapon di kuhaon.
Oh. Asya lay dama. Magpait ko ni battery kay dito tayo kay patala tayo anang.
Ayan na guys, tapos na kami for today. Bukas na lang namin to susunugin kasi medyo basa pa yung mga buko. Mga buko at saka ibang mga damo.
Yan mga niyog. Basa pa. Pero at least medyo ano na siya dito. Medyo malinis na. Wala na yung mga plastic na basura. Ayan yung mga plastic. Dadalhin namin yan dun sa basurahan dun sa town namin. We're going to climb coconut. We're gonna get some coconut fruit. I'm gonna plant a lot of flowers here and veggies. Ayan na nga guys, at pagkatapos naming maglinis ay sobrang nauuhaw kami kaya umakyat kami ulit ng buko. Kukuha ako ulit ng buko para mainom namin.
Oh my God, this is scary.
Medyo natatakot nga akong gamitin tong nabili naming hagdanan guys.
You can
Kasi parang mas komportable ako na nakahawak ako sa niyog.
It's okay.
At ang sakit din apakan ng steps ng hagdanan na to.
I didn't jump.
Sabi ko kay Dmitrii, mas mabuti pa na akyat na lang ako directly sa
Yeah.
niyog kasi mas komportable ako at feeling ko safe ako <laughs> doon na nakahawak ako sa niyog. Pero pagkadating ko sa itaas naman ay mas komportable pala siya na may hagdanan kasi mas madali kong nakuha yung mga buko.
But okay, so slowly.
What about this?
This it will fall down at me. <laughs> You will throw?
No, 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 I will not fall down here. No. Almost.
Maybe no need. <laughs> And
I got, this is bad. Look at this, guys. I found an edible mushroom while cleaning there. I'm gonna give to our neighbors.
Inyuhan na ni butangi og gulay.
Gani.
Utan.
Gani. Thank you, Day.
Ay dili ra di wa man mi nagluto.
Dali na siya mo.
No, dako siya no.
Na dito. Gani.
Nabungkag lang pagkuha nako.
Ah, dito naputo pag ibuting mo sagdi ra.
Nabungkag pagkuha. Abi ako galing gilabay abi nako ko murag mao man ni katong makaon.
Oh, mo ni Day.
Di ba nadunot na ha?
Wala pa.
Wala bag-o na nakong gikuha.
Oh.
Gibot nako.
No, wala pa.
Dima is flying drone. So beautiful.
Кофе.
What happened?
Смотрите, дрон попался.
Okay. Okay.
Окей.
Bad landing.
Ой-ой.
It's solid.
Я надеюсь, провод не порвался.
Hey, no, no, no. Don't touch.
Wire is okay.
Don't touch.
Where is okay?
Drone. Don't touch. Don't touch.
What about the drone? Is it okay?
No, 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 no.
I think he turned drone is turned off right away.
Dinner time, guys. We are eating our leftover grilled chicken for dinner.
What I'm thinking.
Very nice.
Mm-hmm.
Yuri is naked.
Mm.
We will have some mangosteen fruit for dessert. How is it?
Yeah, also like
Like it?
mangosteen.
Yeah, it's really yummy.
Good morning. Yuri, good morning. <laughs>
I want to play
You want pillow?
It's a real
Yeah, this is pillow.
baby. It's a baby pillow.
Baby's pillow.
It's a baba.
Good morning, guys. Good morning, everyone. It's so cold here. We really don't need aircon here. <laughs> We don't need AC here because it's been cold for the whole night until now.
Бака уже тоже погуляла, походу.
Punta muna kami ng lungsod ng Darwin kasi bibili kami ng mga pagkain at saka mga ibang gamit pa para sa paglilinis dito. <clears throat> Yung kapitbahay namin, tutulungan niya kami maglinis. Babayaran ko siya. Babayarin ko siya para tumulong sa amin maglinis dito around the house. At saka dito din kami matutulog one more night pa, kaya bibili kami ng mga pagkain for today. And mga bread, kape, gatas, tsaka pang breakfast, dinner at lunch namin. Meron naman kaming ref na dito, so pwede namin ilagay. Alright, let's go to the store.
Mama, Papa,
I'm gonna bring eco bag,
baby, baby, baby.
so we will not have a lot of plastics here. We need to ask some foreigner, this baby, guys. American.
Fire, right.
Light? Где light, зайчик?
Right.
At ayan, pagkarating namin galing mamili ng mga pagkain ay kumain na nga kami agad ng agahan kasi marami pa kaming gagawin na paglilinis ngayon. At si Baka nga ay nilulutuan ko pa ng manok. Marami akong nabili na pagkain na luto na sa karinderya. Kaya ayan, kain na lang kami agad. At bumili din ako ng mga lulutuin ko mamaya at ng mga snacks namin. At pagkatapos nga namin kumain ng agahan ay tinulungan ko na itong si Linlin na maglinis dito sa aming kapaligiran. Sa likod ng aming bahay naman kami ngayon maglilinis. At habang naglilinis kami, si Yorchik naman ay naglalaro dito sa labas.
Червя играешь?
No, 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 it's mine, it's mine.
At si Dmitrii naman guys ay of course tumulong din siya kasi mabait yung asawa ko na yan. Ayan, kinukuha niya yung mga ugat ng mga tawag dyan, mga wild plants, mga damo-damo, para hindi na tumubo ulit. Bibili din pala kami ng grass cutter guys in the future pag may budget na kami, para mas madali na lang naming malinisan ang aming kapaligiran.
Kakagising lang namin from nap guys, and
Nagkakape kami ni Dmitrii dito sa labas. Si Yurii natutulog pa. What happened to your eyes?
What?
To your eye.
What happened?
It's kind of swollen, your eyelid.
That's why it's itchy.
Your right eyelid is kind of swollen and red.
Itchy.
And
The water is broken.
kinuha na nga rin ni Dmitrii tong Starlink, guys, kasi plano sana namin ay matulog pa ng isang gabi dito, pero ay kailangan namin umuwi kasi may tatrabahuin pa si Dmitrii bukas ng sobrang aga, kaya kailangan naming umuwi.
What? What? Yeah, it's here, our kitchen cabinets. They're going to install. Maayong hapon. Naalagay kuan lechon na mo'y lechon gidala. <laughs> Abi ko gadala og lechon. <laughs>
Ayan na nga, uuwi na sana kami pero dumating naman itong mga workers para sa aming kitchen. Dinala nila ngayong araw itong mga cabinets na i-install nila ngayon. Sobrang happy namin nang makita itong mga cabinets, guys. Kasi finally parang ano na, masisimulan na din ang aming kitchen. Sobrang excited nga ako dito sa kitchen na to, guys. Sobrang dream ko to na magkaroon ng magandang kitchen sa sarili naming bahay.
Yeah.
Tsaka nasakripisyo nga ni Dmitrii yung second room namin.
No, just soon.
Kasi yung second room sana namin ay gagawin niyang office. Pero sabi naman niya ay mamaya na lang yon pag may budget na talaga. Sa ngayon ay gagawa na muna kami nitong magandang kitchen para mas komportable din ang pagtira namin dito.
Ayan na guys, na i-install nila ang mga cabinets today. At saka yung kulang na mga door for the cabinets. Install nila next time pagbalik nila dito. At may countertop na din na granite i-install din nila.
Today also granite also?
Huh?
Today also with granite?
Yeah, we'll install the granite countertop today. And next time they will install the doors of the cabinets and also clean.
Mm.
Today they're just going to install everything what they brought here, cabinets.
Only granite.
And also the shelves, they will install the shelves next time. The upper, remember here some cabinets on top and some shelves, yeah.
Mm. And upper cabinets also.
Gamit pang screw.
Wala. Wala pa man.
Че, Бака, страшно тебе? Страшно, Бака.
It's done, yeah. What's the color of this truck?
What is this down truck?
<laughs> Down the truck?
You show me wheels?
Yeah, wheels.
М?
Yeah.
<laughs>
Sabay.
Perfect!
Bangan kini wala. Tok ba tok? Asa na ito?
Diretso naman eh.
Grabe, bird naman yung mag...
Strong. Cold because it's evening.
Next. So, ayan na guys. May sink na kami dito. Pwede na kami maghugas ng mga plato. Hindi pa nila tapos to install lahat kasi may cabinet pa dyan. Tas dyan sa taas ng ref. Tas may shelves pa dyan. Then dito may cabinet pa. Tsaka lalagyan pa nila to ng mga pintuan, itong mga cabinets. Pero at least na ano na, nalagay na yung sink, pwede na namin gamitin. At saka dito sa baba guys, ika-cover pa yan dyan sa baba. So, babalik sila sa susunod na araw, tatapusin nila. Kasi nag-ano pa din sila, nag-assemble pa sila daw sa ano, sa shelves para sa taas at sa mga ibang cabinets. So, that's it. This is our kitchen. That's how it's gonna look like. <laughs> And of course, pag natapos na to, papakita ko sa inyo yung completed na kitchen. Alright, we're going home now, everyone. See you on the next vlog. Thank you so much for watching this vlog, and we hope that you enjoyed it. And please, if you haven't subscribed to our channel yet, please subscribe and hit the notification bell <laughs> so you'll get updated. And see you on the next vlog, everyone. Bye! Have a wonderful day!